15 kahulugan ng baso sa panaginip. Una, nakakita ka ng maraming baso sa panaginip. Ito ay nangangahulugan na maraming oportunidad o damdaming kailangan mong pag-isipan sa kasalukuyan. Pangalawa, basag na baso sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng sirang tiwala o nasayang na pagkakataon o emosyonal na sugat. Pangatlo, uminom sa baso sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng pagtanggap mo sa bagong karanasan, impormasyon o damdamin. Pang-apat, naghugas ka ng baso sa panaginip. Ito ay nangangahulugan na nais mong linisin ang sarili mula sa nakaraan o mag-ayos ng nasirang relasyon. Panglima, isang basong tubig sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng kapayapaan ng isip, kaliwanagan at kagustuhang maging maayos ang lahat. Pang-anim, lumang baso sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng mga alaala o damdaming muling bumabalik mula sa nakaraan. Pangpito, plastic na baso sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng pansamantalang relasyon o damdaming hindi totoo o hindi matibay. Pangwalo, babasaging baso sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng pagiging marupok ng kasalukuyang sitwasyon o relasyon na kailangang pag-ingatan. Pangsyam, gintong baso sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng kasaganaan, tagumpay o mataas na pagkilala na maaaring dumating sa iyo. Pangsampu, pilak na baso sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng katapatan, kagandahang loob at mapayapang tagumpay sa buhay. Panglabing isa, kahoy na baso sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng simpleng pamumuhay, kalikasan at matatag na damdamin. Panglabing dalawa, binigyan ka ng baso sa panaginip. Ito ay nangangahulugan na may taong magbibigay sa iyo ng tulong, damdamin o oportunidad. Panglabing tatlo, bumili ka ng baso sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng kagustuhang magsimula ng bago o paghahanda sa bagong yugto ng buhay. Panglabing apat, nagbibinta ka ng baso sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng iyong kahandaan na ibahagi ang sarili, karanasan o emosyon sa ibang tao. Panglabing lima, itinapon mo ang baso sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng pagkabigo o galit sa isang sitwasyon at kagustuhan mong kalimutan o tapusin ang isang bahagi ng iyong buhay. So yun lang po mga kaibigan. So please do subscribe and hit the notification bell para ma-update po kayo sa susunod na mga videos. Maraming salamat.